Hindi ko hassle lang kita na alagaan ng ka.
So guys, andito po ako ngayon sa Jollibee. So for the...
Dayong na na guys.
Wait lang, wait lang.
Ano sa sa?
For the first time in my life, kumakain kami dito ng mga kaibigan ko. So, yung binibili, yung binibili namin po ay yung burger stick lang, tapos um, rice, tapos spaghetti.
Hoy, grabe si ng first time.
So, kumakain ako ngayon ng Sunday, um, Sunday Twirl Sundae. So, I rate this one um, ten over ten since masarap po siya guys, tapos malinamnam.
Hinayong lang kami kayo.
At kung ako pa sa inyo kapag pumunta kayo sa Jollibee,
Pagaya na ko dahil.
just buy this one kasi sobrang masarap siya guys at wala akong masasabi.
Namuha na ni Ja?
Yeah.
Yan, napaa ka na.
So, masaya ako ngayon kasi daming blessings na um, dumarating sa amin. So, yun lang at mag-ingat po tayong lahat.
Nga na mag-ako ra. Grabe si mo nang badyaw eh. Namuha lagi oh.